Mainit ang hapon at mabigat ang trapiko nang sumakay si Liza sa lumang bus na amoy langis at pawis. Hawak niya ang bag na naglalaman ng mga dokumento para sa kanyang unang araw sa trabaho bilang accounting assistant. Tahimik siya, nakamasid lang sa labas hanggang sa sumigaw ang konduktor. Malaki ang katawan, pawis na pawis at halatang inis sa mundo. "Bayad! Huwag puro upo dyan!" Tumayo siya, naghanap ng wallet at maingat na iniabot ang bayad. Ngunit bago pa man niya maibuka ang bibig, sinigawan siya. "Ano to? Barya na naman! Wala kang respeto sa oras ng tao, miss! Puro ganito! Puro abala!" Napatigil ang buong bus. Napatunggo si Liza, nanginginig habang hinahaplos ang strap ng bag niya. "Pasensya na po. Ito lang po ang dala ko," mahina niyang sabi. Pero hindi pa rin tumigil ang konduktor. "Pasensya, ganyan kayo palagi. Gusto ng serbisyo pero walang konsiderasyon."
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Habang naglalabas ito ng galit, unti-unting namumuo ang tensyon sa loob. May isang matandang babae sa likod na umiling. May lalaking nagtatapang-tapangan na bumulong ng "Sobra naman to." Ngunit walang sumasabat. Ang takot ni Liza ay humalo sa hiya. At sa dulo ng bus, isang pasaherong lalaki ang naglabas ng cellphone at nagsimulang mag-record ng palihim.
Pagdating sa may Cubao, huminto ang bus sa traffic. Nagsimula na namang magmura ang konduktor habang tinitignan si Liza na parang siya ang dahilan ng lahat ng trapiko sa EDSA. Doon na siya napaiyak. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, biglang tumunog ang cellphone ng konduktor. Isang tawag na nagbago sa lahat. "Hello, boss. Oo, nasa biyahe ako. Ha? May reklamo?" Napatingin ito kay Liza habang ang mga mata ng mga pasahero ay nagsimulang magtama-tama sa kanya. "Sino raw? Yung babae?" Tumigas ang konduktor. "Hindi, boss. Mali yata yung..." Naputol ang salita niya. "Opo, opo. Lalabas na po ako."
Walang imik na bumaba siya ng bus, bitbit ang bag at galit na sinarado ang pinto. Ang tsuper ay napakamot ng ulo at bumuntong hininga. "Pasensya na po, ma'am," mahinahong sabi nito kay Liza. "Anak daw po kayo ng may-ari ng kumpanya. Hindi niya alam." Tahimik lang si Liza. Hindi niya gustong ipagyabang yon. Tinawagan lang niya ang opisina matapos siyang sigawan dahil takot siyang mag-late. Pero higit sa lahat, gusto lang niyang matutong ipagtanggol ang sarili nang hindi kailangang sumigaw pabalik. Bago siya bumaba, tinignan niya ang konduktor sa labas na nakatayo sa gilid ng kalsada. Mukhang itong biglang napayuko, parang nahimasmasan sa hiya. Pag-alis ng bus, ang mga pasahero ay tahimik na nagbulungan, hindi tungkol sa kapangyarihan ni Liza, kung hindi sa kung gaano kasimpleng ganti ng kabutihan ang marunong magpakumbaba. Minsan, hindi kailangang sumigaw para marinig. Minsan, sapat na ang tahimik na pagtindig para matigil ang ingay ng kawalang respeto.